Pupuntahan natin, no? Iba't ibang grupo yung tumutulong sa atin. Tapos na tayo sa Camarines Sur, Sorsogon. So dito naman po tayo sa Vigan, Ilocos Sur, mga kalingap po, na spread po ng charity works, no? Actually, ito po ay credited po itong lahat din sa Team Kalingap, no? Sa pumuno po ni Kuya Val. Siyempre, kung wala din po siya, siya pong founder po ng Team Kalingap. Kung wala po siya, wala pong Rochelle na mabubuo. So yan po ay combination po ng Roel and Rachel. Siya po ang aking partner in life. So actually wala po siya dito ngayon kasi nga po nag-aaral pa, no? Priority talaga yung pag-aaral. Support natin yung kanyang channel. So with the help of the Rank with Rachel Squad, nandito kami ngayon, no? Hindi man kami kumpleto bilang grupo, pero since andito na kami, no? Pagpatuloy na po natin yung ganitong charity, no, or pa-feeding. Thank you so much po sa lahat po na pumunta dito ngayon, no, maaga po ang ating feeding program. Sa mga bisita po natin na iba't ibang lugar pa po dito sa Ilocos na bumiyahe pa po para ma-meet po tayo. Palakpakan po natin ang lahat. Maraming maraming salamat po. Ayan. Siyempre, sa support po ng The Rock with Rachel Squad, lahat po ng admins dyan, no, hindi ko na po maisa-isa. Mga members na talagang sanib pwersa para magkaroon po ng ganitong programa, no, ang grupong ito. Happy 18th monthsary po sa grupo, no? Talagang napaka-memorable ang every monthsary po ng grupong ito. Kasi kung may lakad kami, no, yan po ay para sa amin. Pero hindi po mawawala doon yung bilang charity vlogger namin, no? Kami po ay charity vlogger. Kilala naman natin yung mga vlogger, di ba? Marami po kayo nakilala mga vloggers, di ba? Na dito sa buong Pilipinas. Pero iba po ang aming content. Kami po ay tumutulong, no? Kami po ay nagpapabahay. Nagbibigay po ng scholarship, no? Yung grupong ito. Siyempre may medical assistance. Lahat po ng any ways po ng pagtulong, ginagawa po ng Team Kalingap para po maiabot po sa ating mga kapwa Pilipino po na hindi naabutan po ng gobyerno. Kagaya po dito, sinasabi po ng mga viewers, bakit daw dito kayo magpapapiding, eh, mayaman naman daw yung taga-Vigan. Totoo ba? So wala po yan sa mayaman o mahirap po na lugar. No? Yan po ay every po lugar, meron talaga dyan nangangailangan po ng ating simpleng tulong. Hindi man kami makapagbigay po ng malaking tulong, pero sa ginagawa namin ito, makapagbigay tayo ng hindi lang tulong, kundi kasiyahan po sa mga kabataan. Palakpakan po natin ang The Rock with Rachel Squad. Ayan, salamat po sa inyong lahat, no? And syempre sa pagpa-welcome sa amin dito, lahat po ng barangay officials, mga constituents po dito sa barangay na ito. Thank you po sa mainit po na pagtanggap sa amin. God bless po.
Okay, thank you, Sir Roel. Bigyan natin si Sir Roel ng yes, very good applause. Alam niyo yan? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yes, very good. Everybody, 1, 2, 3, go!
Yes, very good. Okay. Yes, very good. Actually, gusto lang po idagdag yung sinabi ni Sir Roel. Bakit Cabitaugan? Hindi naman mayaman. Ay, hindi naman, sorry, hindi naman mahirap. Pero karamihan nga dito, ano eh, maganda naman, no? Ang estado ng buhay. Pero ang Cabitaugan po kasi, sir, excuse me po, ang yumakap at nagtumanggap po ng paanyaya kasi isa po ito sa mga, isa po sa pinakamalaking barangay dito po sa Santa Catalina. Kaya sila po yung tumanggap po sa atin, kaya sila din po ang recipients ng inyo pong program po ngayong araw na ito. Okay po. So, bago po tayo kumain, okay, meron daw tayong games, no? Pahabaan ng dira. Ganito. Dira. Ore mapulsot mo di angas mo, ituloy mo. Na, ore mapulsot di angas mo ito, ituloy mo. Kasi ang mananalo ay ang mananalo magkakamit ng 300,000 pesos. <laughs> Yeah. O, ore kapag na mo matandama, ore mong ngipin na mabalay. Kahit walang ngipin yung matatanda, pwede. Sino tumay dito ay? Kailangan iti lima lang, lima. O, magayon. Oh. Malay mo, ikaw yung maswerteng mabibigyan ng scholarship.
Huwag mahiya, huwag mahiya.
Sino? Dito, may kayo. Dagit. Magkano, magkano, magkano. So na, lima lang, lima lang, lima lang, lima.
Hawak mo to.
Lima, lima lang.
I-assist ko yun.
Kaya pala ko, nasa balik ko, ayan nyo. Kaya, okay. Pay kami kantay. Tugaw tayo pay, tugaw, tugaw pay, tugaw. Okay. Palakpakan nyo man, ito'y natitured. Ay taga-Cabitaugan. Yan aga mo.
Dito ka, malayo yan.
Anya?
Dito ka.
Angela. Okay. So, Brian Angela, kat apat ito girl lang nga dito ko, sene. Happy 18 months tira. Amo? Happy 18 months tira. Ko naman, go. Okay. Tira ka tangaro din, tira. Patindog ya. 1, 2, 3. Pamantay man, sir. Okay. Sino ti katindogan iso iti mangabak iti 300,000?
Peso. Okay. Ready? Ready ka na ko, Angela? Okay, dito ka. Ready ka? Dira. Kuna ka. 1, 2, 3, go! Okay, mano? 7.80. Nagpakigit ka pa, Angela. Okay na, Angela. Ka, basit makan ng arroz caldo na ito. Basi yung mga gayay tikwana. No, tatitog ka no. Nasiksik na kwa. Na. Sige mo, nanaga mo, anong pangalan?
Espiritu.
Yan? Pipig sa mga...
Espiritu.
Yan, lagi natin tubig, apo, espiritu. Espiritu ka na kung espiritu ka ba? Ano na mo? Espiritu. Ano na ito? Saan niyo kinuha itong pangalan na to? Okay, Espiritu. Ang moment of Raymond, Dira, go.
Dira.
Ah, ganito madami-dami yung kaya niyang kainin mamaya. Ah, okay. 4.84 lang. Ah, okay. Next, pangalan. Ano? Lakasan mo.
Liam Sed.
Okay, Lia, Mamong Bremon. Okay, Dira, go.
Dira.
7.33 so far siya yung pinaka ano. Oh. Sumay ka na ko. Oh. Adat pininanang mo? Awan. Ganaga mo? X. Basta lang ta kasi natakalong na lang dyan mamaliksan. Okay. Ready? Go!
Dira.
Ah, basilaan. Napangano na nga tikwa tayo. Napangalaki po sonen. Bye. 4.26 na. Pangalan?
JR.
JR. Okay. Amo mo para mo na ko? Okay. Dira, go!
Dira.
7.38. So nga tinalabak ti 300,000. Ah, 300,000.
Ang mga vloggers natin, nandito na, tanggapin mo. 300,000, thank you, Sir Gamo. Ah, palakpakan ang ating artista ngayong araw na ito. Kilala niyo si Tekla? Kilala niyo na? Ah, nandyan na. Ah, ang kapatid niya. Ang kapatid ni Tekla sa totoong buhay, Kuya John. Ay, sorry.
Ah, hindi. Alex Alex Librada.
Kuya Alex Librada.
Librada.
Sorry po. Kuya Alex Librada. Ayan ang kapatid po ni Tekla. So, kahit wala si Tekla ngayon, nandito naman si Sir Alex. And next,
Glaiza Barona.
si Ma'am Liza Barona. Okay, nandun po siya. Hello, ma'am. Kasama din po si Ate Amor. Yan, nandun si Ate Amor. Yan, palakpakan naman natin. Okay. Wala na po.
Wala na. Si Dodong na lang.
Oh, eto na. Hello, hello. Hello.
Yun lang.
Hello.
Yun lang.
Hello. Ah, ang pinakahihintay nating lahat. Gwapong-gwapo. <laughs> Fresh na fresh. Eto na po, ang nag-iisang Sir Roel of Malalag. Palakpakan po natin. Yan, si Sir Roel. Okay, palakpakan po natin ang grupo po ng D-Rock with Rachel Squad. So, maaari na po kayong umupo. Dito po, sir. And ma'am.
Para sa inyo mga kalingap, siya ay magsusumikap. Walang iba, laging nandyan. Well, dito ka sa dulo. Yan, yan.
Okay. Imbita naman ating kaibigan, tumakder, tumakder kayo mga team. Okay. Bigyan naman natin, bigyan natin ang ating mga vloggers na, alam niyo yan? Angel Applause. Alam niyo yan? Okay, Angel Applause. 1, 2, 1, 2. Alam mo yun. Alam mo. Alam niyo yan? Angel Applause, hindi. Hindi? Okay. 1, 2, 1, 2, 2. Okay. Everybody, 1, 2, 3, go.
Okay, very good. Ah, may sabay ka na. Huwag ka naman the energy. Awan energy na. May sabay. 1, 2, 3, go. Okay, very good. Tugaw tayo, Rubing. Yan.
Parang version ng babaeng Butchokoy.
Okay, tumakder tayo nga amin na po. Tagkararag tayo. Magsitayo po tayo lahat at tayo po'y manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito na ipinagkaloob niyo na naman po sa bawat isa sa amin. Maraming salamat po sa presensya ng pamilya, presensya po ng mga kaibigan, at presensya po ng mga taong natutulungan namin sa araw-araw. Maraming salamat po na ibinigay niyo sa bawat isa sa amin ang mga vloggers na ito, na sila po yung naging kasangkapan po ninyo para makita po din namin ang inyong pag-ibig, maramdaman po namin ang inyong pag-ibig at awa sa amin. Maraming salamat po sa kanilang misyon. Sana po mapagpatuloy po nila ang kanilang misyon upang sa ganon madami pa po silang matulungan. Panginoon, maraming maraming salamat po sa lahat ng biyaya na pinagkaloob niyo sa bawat isa sa amin. At maraming salamat din po sa mga kabataang ito at kasama na po ang kanilang mga magulang. Panginoon, inialay namin ito sa inyo, sa kapurihan niyo magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Okay. Mapasamak na tatangag Tagalog. Pwede na kayo po, mga bata. Alright, maestro na tao, lumaminsan nagrigat tag Tagalog ang kanya. Mas pa'y kumama ti English niya. Nariga ma tapno kasta ka nadardaras nga mawatan. Yeah. Okay. Sa amin po kasi na mga Ilocano, mga teachers, minsan din po nahirapan po kami magtagalog, no? Hindi naman po sa hindi kami marunong, pero hindi po kasi yun ang palagi namin ginagamit. No? Unless pag Filipino teacher po kami, hindi naman po. <laughs> Kaya pagpasensya niyo na po kung meron po kami mga balubaluktot na Tagalog. Basta mahalaga, nagkakaintindihan tayo, tama? Yes!
Okay, I would like to acknowledge the presence also of the supporters ng ating Virac with Rachel Squad. Pahay naman po dyan. Nandun po sila, si Ma'am. Okay, so alam niyo na po yung Deo Donante. Sinearch lang sa Google. Anyway, ang feeding program na po ito ay, of course, ito po ay bigay sa atin ng Virac with Rachel Squad. Sa pamunguna po ni Sir Roel of Malalag. Okay? Kami lang po sa Deo Donante ang naging kasangkapan para hanapin po ang ating mga recipients ngayong araw na ito. At ang Cabitaugan po ang napili po natin. Okay? So sa lahat ng mga barangays dito sa Ilocos Sur, Cabitaugan ang napili po. Malay po ninyo, malay ninyo, magmumula dito ang unang taga Ilocos Sur na papatayuan ng bahay ng grupong ito. Malay po natin, kasi hindi lamang po sa pagpapakain sa mga bata o kabataan ang ginagawa nila, kundi sikat po sila sa pagpapatayo ng mga bahay. Kaya maswerte po tayo ngayong araw na ito. Okay po? So, to welcome us today, may I request on behalf of Barangay Captain Honorable Ben Christian Raqueño, we have our Barangay Secretary, Secretary Ma'am Sheila Marie Rabago. Okay, palakpakan tayo mga po. Oh my God, ma'am.
Good morning to all of you. Ala, nervous na talaga ako. On behalf of Barangay Captain John Christian Raqueño and Barangay Council, actually sir, piyesta kasi namin ngayon, makapunta sa simbahan. Thank you for choosing Barangay Cabitaugan, sir, na pagpilian nyo. Sana sir, hindi lang ito ang una. Adatong pay, sir. Thank you.
Thank you, ma'am. Palakpakan po natin si Ma'am Sheila. Sabi po, sana po hindi lang daw po ito yung una. Sana Maulit at sana mas madami pa pong mga barangays daw ang magiging recipients po natin sa araw nito. Kaya nga po, tamang-tama na taon po, lahat, no? Pista po ng bayan ng Santa Catalina. So ngayon po ang araw ng kanilang pista dito sa Santa Catalina.
Baka pwede pa itong pangkanta.
And maraming salamat ulit, ma'am, no, sa inyong welcome address. Okay, bago po natin tawagin yung magbibigay din ng mensahe, gusto po natin pasalamatan ang mga pledgers and sponsors po na kasama po ng Therapy Racial Squad. So nakalive naman po tayo. So maraming salamat po, Ma'am Lea Donaire, Aure Heron, Jade Bacudio, Norma Cordel, Elena De La Cruz, Norma Manakpo, Nenet P. Bendo, Elsa Lorzano, ang ating pong mga admin, Admin Tita Lubageng, Admin Tita Nelsie Pauya, Admin Tita Maribel C. Rivera, at ang Assistant Admin Auntie Ami Maki Tayone, and Head Admin Tita Janet Rayas. Palakpakan po natin sila. And pa-shout out daw po, belated happy birthday, Ma'am Elsa Lorzano. And then, ang kanilang motto, sharing is caring. Tinatawagan na po natin ang leader ng grupo. Okay, matibay ito. Teacher siya actually. Pero pinili niya ang magsilbi yung mas malawak, no? No, yung pagsisilbi niya. Kasi mararating niya, hindi lamang lahat ng dako ng Pilipinas, mararating niya dahil maganda ang kanilang hangarin, lalong-lalo na sa kanya. Tinatawagan ko na po ang grupo, ang sikat, Sir Roel of Malalag. Palakpakan po natin.
Grabe si. Hello po, good morning po sa ating lahat. So, unang-una po, ang aking taus-pusong pasalamat po sa Barangay Catalina, Ilocos Sur. Thank you so much po sa pag-welcome sa amin dito. Talagang nakaka-overwhelm ang inyong pagbati sa amin. Siyempre, sa grupo po ng The Rock with Rachel Squad, maraming maraming salamat po sa inyo dahil po hindi lang po kayo nagbibigay po ng kasiyahan sa amin, kundi po every lakad natin ay meron ganitong mga charity works na ginagawa. So, kaya hindi natin sila, I mean, hindi po natin sila mga kalingap, no, yung grupong ito, kasi every lakad, meron talaga yung kasamang pagtulong. Kagaya nito, iba't ibang lugar na po.